Para naman sa ating pabaong pampagood night, pinusuan online ang estudyante nagsishare ng kanyang mga blessing.
Namimigay kasi siya ng libreng pagkain sa mga mahihirap sa Minglanilla, Cebu.
Sideline ng college student na si Christian Gionzon ang pagtitinda ng fried chicken, lumpia, chicken pastil at marami pang iba. Sa kanyang food cart, may nakapaskil na karatulang may nakasulat na kung gutom ka at walang pera, lapitan mo yung tindero, huwag kang mahiya.
Ay, why not? Namimigay si Christian ng libreng pagkain kapag nakakota na siya sa pagtitinda. Sabi ng estudyante, alam niya ang pakiramdam ng walang pera at nagugutom. Kaya hanggat kaya niya, isi-share niya sa iba ang kanyang blessings.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.